Bagong taon na bagong taon. Andito kami sa ilalim ng mangga.
Potato! Daddy,
Naglilinis. Oh, ayan, may bata doon sa puno ng mangga. Mahulog ka dyan.
Ah!
Ayan.
Kita ko lang.
Wawalis kami. Marami ng laglag na ano, dahon na tuyo ng mangga.
Daddy, harap po doon sa kahoy. Nakuha ko yung lahat.
Mamaya. Ayun si managera.
Ay, <laughs> Mami, tawag ni Daddy Manibela.
<laughs> Managera.
Manibela tawag mo. Manibela.
Oh, malawak-lawak pa yung wawalisan. Ano, Winston?
Di ba, ano sa kabila, masindi ka rin dito. Oh. Ayan, nawawala na yung mga ano, insekto.
Ayan. Marami pang wawalisin. Pakarami pa. Hanggang doon sa dulo. Dito pa lang kami nakakawalis. Oh, ayan. Para mawala yung mga ano, insekto sa mangga, mga hayop-hayop. Oh, ayan oh, puro to yung mangga. Hanggang doon. Maraming wawalisin. Ayan. Sisindihan na yan. Tsaka maganda to sa mangga, yung usok. Ayan oh. Maganda yan pag nauusukan.
May kahoy na ko. May kahoy, oh. Magsindi ka dito, oh, maraming insekto.
Wala na.
<clears throat> Sophia, asan ka na? Ibaba mo yung apoy. Silya, ayan oh. Naabot na yung mangga. Naabot na yung dahon ng mangga. Yan. Yan, yan, ganyan lang. Andiyan ka sa usok. Takbo ka ng takbo dyan.
Dapat sinigod yan.
Andoon sa kabila, si ninong mo. Nagwawalis. Gusto mo dadalhin yan? Meron pa doon?
Oh, my.
Ayun, si mami. Susunugin pa doon sa kabila. Umapoy na.
Namatay. Mabuhay ka. Namatay.
Ah.
Mami, Big.
May malay ko kung nasa beach. Hindi ko man dala-dala.
Sa bahay.
Okay, di ba kami nga na? Uuwi na tayo. Maya-maya lang. Malapit tayo umuwi.
Mami, pero sa bahay.
Kawayan yan.
Hanggang doon sa kabila.
Ang haba, hanggang doon.
Dito.
Dapat babantayan mo kasi kawayan niya, mabilis yung umapoy. Alas 12 na yata, wala pa tayong sinaing.
Ay, spaghetti pa naman din. Lalaglag na yung takip.